Pasensya na po, nagulo mga kapaward. Kasi pinag-school namin yung bata rin. Ayan po mga kaward. Okay na po yan mga kaward. Sumunod na po yung mga kalas po.
Nagkagulo po kami sa kay Lalay.
Matagal na yan.
Tago na yun sila, wala na yung kwarta nila, wala na dugay. Sige ko monitor diri ko may payout diri, wala man. Oh. Ilonggo man ganito.
Si Lalay, nakatukob na <laughs> si Lalay karon.
Tukob na si Lalay.
Tukob na.
Isulod na ni Lalay ang Yubingko, Macdo, Jollibee,
Wala na si Lalay.
Masakan.
Base ko nasa na itong lugar ron.
Baka Palawan, Jeff.
Wala na nga.
El Nido ba?
Eh, Boracay.
Boracay. Lagi. Nagkuan lang, nakatibak pa no. Ting, lako-lako.
Nakatukod na.
Ayan na, si Lalay. Ito na sa Boracay. Bakasyon.
Wala na si Lalay.
Bakasyon si Lalay sa Boracay.
Ano kami kay Lalay kay amin na mo mabait si Lalay.
Dato, dadto kay daghan kay kuan dadto.
May pa asawa ni Patrick, di pa Marsan Hotel pa.
Ah,
Oo, Marsan Hotel nag-release kwarta yun.
Daw ya. Nindot mo na ya. Ano?
Pow. Kuha na ko na kay akong mata lagi.
Taas lagi. Taas man kayo ya.
Pag-report niya sa ito, hindi mo maulaw no.
Nindot. Nindot no. Dami nga tirada ba?
Hindi,
Lolong.
Lalay.
Dugay na daw na si Jeff. Nana jud daw banggitan na banggitan.
Ano pareho lang sila sinigyo.
Banggitan.
Hindi,
Banggitan ko rin buhay.
na, hindi, ano.
Dugay na.
Ayaw lay.
Ang kana kay kwan Jeff.
Ayaw anak lay.
Kanang diya sa opisina halos halos pamilya niya. Mga pagmangkod. Di ka makasulod dira kung di ka niya pamilya.
Pamilya?
Oo. Tingala ko, hala, taga dadto man ni tanan sa mo ang taga-opisina oh. Oo, taga dadto halos.
Sa opisina lang, opisina lang.
Oh, sa opisina lang na.
Kung sa kaning wala sa.
Wa pa'y labot tong katong mga engineering ng mga kan.
Oo,
Oo, wa pa'y labot mga pagumangko niya. Taga dadto halos sa mua.
Grabe.
Grabe din na si Lalay.
Malakas na yung manager na.
Malakas. Uy. Paano tanong lalay? Oh?
Siya nang manager dito.
Kaway, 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 kaway.
Oh, Lalay.
Kay, ano?
Siya na si Lalay ng manager.
Shout out, shout out kay Lalay. Shout out mo kay Lalay.
Ay, la.
<laughs>
Ay, lay.
Ibigay mo na.
Asa na naka-step?
Butan mo na ang lalay.
Asa na naka-stapler, lay?
Butan mo na si Lalay.
Mag-away na kami, lay, sa ako asawa, lay. Tungod lang ng stapler, stapler.
<laughs>
<laughs>
Asa na to?
Ay, kuan si Patrick, kuan na si Patrick na.
Shout out kay Patrick.
Otro po.
Otro ka, makita na ko, Patrick.
Puta. Dali ito. Oo.
Ibigay mo na, Lay. Lahat-lahat sa amin.
Sino naman yung na may rekodo na po?
Ah, nag-text daw kay
May nag-text na po daw. Pay out na naman sa Ricodo.
Ano ang humana? Kaya pay out pa.
Ah.
Wala na na eh.
Daw ginatunto lang nila ang tao ba.
Inyo na lang
Lang niya.
Inyo na lang na.
Inyo na lang nalay.
Amo kwarta inyo na lang na kay
Katuon sa kanila karon. Resulta.
Pamilyado daan.
Damo dan sila. Karon.
Kaway-kaway sa anay kay Lalay. Lay, bakasyon ng Lalay na.
Kasyo na si Lalay.
Gwanta ka ni siya sa pila ni. Gwanta.
Si Lalay. Kaway-kaway kay Lalay, Jeff. Kay ipadala ni sa'yo, Jeff.
Pambira talaga si Lalay. Kala namin mabait si Lalay.
Nagwanta ka na pila ni mo. Kwarta ka, napila ka.
Yan po Lalay. Shout out lang kay Lalay.
Kung sa mang kalay.
Yan po, nagkagulo po kami kay Lalay.
Kasi na, may tawag naman sa Ricodo. Mapila pa ka, mana, balo na ka umana.
Pila pa ka na tapos ka na na na-scam.
Tapos na eleksyon. Mapila pa ka, buwang.
Yan po.
Kinuha na na.
Shout out po sa mga lahat na nanood, na walang sawang nanood sa ating mga videos.
Shout out po sa kay Lalay.
Pati shout out po kay Lalay. Sana mabait ka na, Lalay.
Ni Lord.
Yan po para mabuo lang, makablog lang tayo ngayong araw na to. Araw po to ngayon ng Martes.
Araw na pong Lalay.
Tapos na po yung butuan. May payout na naman daw. Bira ni Lalay. Tapos kainin naman ni Lalay.
Binuang.
Iwan kaya si Lalay.
Hindi na.
Dili na.
Dala mo plastic. Oh.
Buang ilalay ni.
Ingon mapila kwarta, di na.
Lalay.
Di na, naborles na gani ang kwan.
Ang ID.
Ang ID.
Stapler, stapler.
Giubuan na gani.
Hasta ang
Kung sa pa'y mataktak ni.
Hasta ang kuan sa ID, ikaw ni lalay.
May gani, gikuha na ko ni na dugay-dugay ko dadto sa sulod. Nakauna-una ko, uy, ako din ko no. Ah, gikuha din ako akong kwan oh.
No, nag-text naman siya.
Kere?
Nag-text daw si Lucky.
Ang si Lucky?
Ingon ni preso. Nag-text si Lucky, may rekudo. Yan ko na, mapapriso. Mana eleksyon.
No, si Lucky di man na siya diri sa probinsya wala.
Tawag lang, text lang siya.
Ay, lay! Diputar ka, lay.
Ingon ni Lucky.
Ang akong kwan, lay, ang akong isa ka ang akong pila ka minuto lang na magpagasolina, naabot og 5 ka oras kapin.
Ay, oh.
Parangin. Diputar ka. Apit pag-away.
Dami nag-aaway tungkol kay Lalay.
Tungkol kay Lalay.
Putang lawas, putang.
Dili pa. Wala ko dala helmet.
Hmm?
Wala ko dala helmet isa.
Ilalay.
Pay out ni Lalay.
Kaya apelido alam niya, apelido. Miri, ano ito nga na to?
As dito mao.
Dito mo.
Ah, dito.
Igo lang to gisugo.
Ang atong tigulang?
Oo, una-una bitaw na.
Hindi puta ya. Kaya gitu nagbulabog dito sa sulod.
Ito yung siya na. Ay, hindi ka pwede.
Oo,
Kasi hindi ka taga rito. Oo, mo na to.
Bato siya?
Oh, ay ha to nagsulod tong atong nakaitom bitaw na tambok.
Oo, nakaitom, oo.
Kaya na po mga alright.
Mga mamarol ba?
Grabe. Sila ko nagbulabog dito.
Duha si Lalay o si kinsa ba to isa?
Ay. Maraming po salamat sa lahat. Mga lalay, shout out sa mga lalay dyan. Yan po si Roka. Shout out ni Lalay Rock.
Shout out kay Lalay, nagbakasyon na siya. <laughs>